Okay, mic check, mic check mga kaibigan. Nandito na naman po tayo sa isang reaction video. May panonoodin na naman po tayo. Ito'y galing sa ating Pinas News Insider. Ito ang title. Malaking good news ito, mga Villar. Tinapos si Boying Risa B B M. Ang tindi ng title mga kapatid ha. Panonoodin po natin ito ha. Big evidence nilantad ni Imee V P Sara. Yan, patanong po. Alam nyo, kailangan na uh, umaksyon na rin si Madam Imee doon po sa, alam nyo na, kay Tatay Digong. Kasi nakakalungkot ho talaga ang nangyari kay Tatay Digong ngayon. Sabi ni, sabi nung kanyang uh, asawa, uh, mas pumayat pa raw. So, ang, ang ginamit ng term eh, butot balat, no? So, parang nakakabahala. Kaya hanggat maaari sana si Madam Imee, eh, makagawa talaga ng paraan. Baka ito na yon mga kapatid. Tara, simulan na natin!
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, maraming maraming salamat, Fiber New One. Eto na, balitaan na natin anong meron.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media.
Social media.
Ang di umano'y balitang matapos buweltahan ni Senator Jinggoy Estrada na sinungaling si House Spokesperson Princess Abante at tila pinangaralan ni Senatorial-elect Rodante Marcoleta ay heto na, pinakita na sa wakas at tila sumabog na rin ang presidential sister na si Senator Imee Marcos at hindi na rin nakapagpigil pa at tila bumuelta na sa House spokesperson ng Kamara na si Princess Abante at ang House Speaker na si Martin Romualdez.
Ha. Oo. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Speaker, may tagapagsalita. Antindi.
Gaano kaya ito katotoo mga kababayan?
Yes.
Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Alright.
At eto na nga mga kababayan, sa wakas bumuelta na at tila matapang na sinagot ng presidential sister na si Senator Imee Marcos ang mga tirada sa kanya ng bagong spokesperson ng Kamara na walang iba kundi si Princess Abante.
Ayun. Ha.
Ito'y matapos magbigay ng komentaryo ang Senado sa San Juanico Bridge sa press briefing nito sa Senado noong June five. Tila nagpalitan naman ng maanghang na salita o pahayag sina Senator Imee Marcos at ang House spokesperson si Attorney Princess Abante kaugnay sa isyu ng rehabilitasyon ng San Juanico Bridge.
Yo.
Tinuligsa ng presidential sister na si Imee Marcos ang pasaring na tila ipinapasa sa kanya ang di umano'y pananagutan sa kabila na aniyay mas malalaking papel ng iba pang leader sa usaping pondo para sa pagsasaayos ng nasabing tulay.
Mainit ang naging tugon ni Senadora Imee Marcos matapos siyang tanungin ng tagapagsalita ng Kamara na si Attorney Princess Abante kung ano raw ang naging ambag niya sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge, isang isyong umusbong matapos igiit ni Marcos na mababa ang alokasyon ng pondo para sa nasabing tulay.
<laughs> Oh?
Sa inilabas na pahayag, sinabi ni Marcos na mula pa noong twenty eighteen hanggang twenty twenty-five, humigit kumulang sa four hundred fifty-one point four milyong piso lamang ang inilaang pondo para sa pagkukumpuni ng tulay. Giit ni Marcos, siya mismo ang nagtatanong kung saan napunta ang bilyong pisong inilaan sa ilalim ng General Appropriations Act, partikular na ang four point seven bilyong piso para sa iba't ibang proyekto sa Maharlika Highway kung saan napabilang ang San Juanico Bridge.
Nako. Nako. Oh, so ibig sabihin may budget sana. Kumbaga sa bilyones na sinasabi dito, kasama na dun, kasama na dun yung San Juanico Bridge, no? So, di ba pag ganyan may mga liquidation, i-ano nila, titignan yung mga record saan ginastos yung mga ganiri at ganito? Dapat maging transparent po dyan ang gobyerno, di ba?
Mariing kinestyon ng senadora ang tila pagkatuon ng pansin sa kanya. Samantala, anya, ang mismong leader ng Kamara na si Speaker Martin Romualdez na taga-Leyte rin ay tila hindi kinukwestiyon.
<laughs> Ha? Ha?
Binatikos din ni Marcos
<laughs> Di ba taga La Union yung mga ano? Eh, si, si Romualdez, taga doon na ata eh.
ang di umano'y kapabayaan ng Department of Public Works and Highways at ng Kamara. Punto niya, bilyong piso na ang ginugol sa mga proyektong pangkalsada, pero ang San Juanico Bridge ay tila naiwan sa pintura lamang at hindi man lang nabigyan ng sapat na inspeksyon at rehabilitasyon.
Ha? <laughs> Di ba nilagyan pa yan ng ilaw-ilaw? Naalala niyo yung panahon na yon? Eh, imbis na gastusin pala sa ilaw-ilaw at saka pintu-pintura, sana pala mas inuna nilang patatagin, ah, pagtibayin yung San Juanico Bridge. Nako, delikado yan. Kasi kung kailan na sira, tsaka nyo aayusin, mas maganda, eh, gawa ng aksyon.
Sa huli, inihayag ng senadora ang pagkadismaya sa tila paglalagay sa kanya sa sentro ng sisi.
Itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano.
Sabay sambit ng patutsyada na sana ay siya na lang ang naging presidente.
Ah.
Nag-ugat ang usapin matapos sabihan ni House Spokesperson Abante si Marcos na kung talagang may malasakit siya sa tulay, dapat ay ipinakita niya ito sa pamamagitan ng pagtutok sa pondo.
Eto naman, Villar.
Kaya kulit eh, no?
Nadamay pa. Hmm.
Eto, ito, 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 isa pa.
File tayo ng ano no, ng bill uh, about sa ano uh, a resolution directing the appropriate committee of the House of Representatives to conduct an inquiry in aid of legislation uh, into the issues and irregularities in the joint venture agreement between between by the local water districts and Prime Water Infrastructure.
Nako. Eto na. Sinisilipan na ngayon ng Villar, no?
Bakit po yan yung una natin
Well, nakita naman natin yung mga problema, no, na kung saan uh, uh, merong uh, concession, no, ang, ang Prime Water. Nakita natin na napakaraming problema na
Ito po, nirereklamo nila yung uh, yung reklamo ng mga ng mga nasasakupan nitong Prime Water, no?
Bulacan yata yan eh, no?
Pero ako sa akin lang. Sige nga, sige nga. Doon sa mga nakakakilala sa dalawang ito, or kahit hindi nyo personally kilala, yung nakikita nyo sa T V,
Hindi ko kilala yan. Parang yan din yung mga kumukontra sa Duterte. Parang kalaban din ng Duterte yan eh.
anong masasabi ninyo? Sige, lagay nyo, lagay nyo sa comment section. Kasi ako sa totoo lang, nung nakita ko tong dalawang mama na ito, ha? Ang pumasok sa isip ko, atake to sa Duterte.
Ayan na naman.
Eh, eh di ba? Ano bang ginawa nitong dalawang mama na ito sa loob ng tatlong taong nakaupo sila?
<laughs> Bakit? Meron. Siguro, puro Duterte. Sisi, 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 Duterte. Magko-comment, Duterte. Kasalanan na naman ng Duterte. Di ba? Ganyan. Yun yung mga nagawa nila. Importante yun para sa kanila. Kasi siguro, siguro lang naman, eh, baka binabayaran sila. Kaya kailangan nilang magsalita ng mga ganun. Tuloy tayo.
Kung hindi atakihin, atakihin, at atakihin lang si Sara.
Oo.
Atakihin at atakihin lang ang Duterte. Ano ba naging silbi?
Mm.
Di ba? Sino ba itong mga ito? Ba parang, uh,
Ako hindi ko rin kilala yan. Para sa akin, hilaw yan eh. Wala naman. Ako nga, wala akong nakita mga nagawa ng mga yan eh. Eh di sana kung may mga nagawa yan sa kanilang mga lugar, pumutok na, naibalita na. Wala akong nakita eh. Ang mga ano lang yan eh, magsasalita. Ayan yung parang mga nakaupo dun sa conference na kamera, di ba? Pag ano, magsasalita sila, ewan ko sa mga yan. Wala namang ano yan eh. Anak ng teteng, ano ba ginagawa ng mga yan dyan?
ano ba ang pagkakakilala sa kanila ng taong bayan?
Ah, uh, eto lang, sarili ko lang pananaw. Buaya, ganun. Bak ganun, di ba? <laughs> Eh, kapag ikaw, matagal ka nang nakaupo, wala kang ginagawa, walang pumuputok sa'yo na kahit anong magagandang mga pwedeng magawa dito sa Pilipinas, walang-wala, umupo ka para magswelduhan lang. Pakita sa opisina, mag-log in, log out, et cetera. Pera na. Hindi, hindi. Ano ko lang to, opinion ko lang to mga kapatid. Wala talaga, wala akong nakita. Buti pa si Villar. May nakita tayo dyan, may problema sa, ano, sa tubig-tubig. Ito ngayon ang sinisilip nila. Di ba? Eh, anong meron? Baka i-connect na naman to sa Duterte. Lahat na lang Duterte, no?
Eh, We cannot blame the people kung hindi maganda ang tingin nila dito sa dalawang to. Ako, honestly, hindi maganda tingin ko dito sa dalawang ito.
Ah.
Ha?
<laughs>
Walang gagawing matino ito kung hindi pamumulitika. Para sa akin, ha? Opinion ko yun.
Ah.
Huwag kayong magagalit sa aking dalawa.
Ah. Eh, ako opinion ko lang din to, no? Kasi biglang susulpot sila ng ganyan, may sasabihin sila. Eh, pero yung mga sarili nilang ginagawa, wala. Di ba? Eh, sayang, sayang ang pag-upo ninyo. Alam nyo, uunlad naman ang bansa natin kung lahat tayo magtatrabaho ng maayos. Hindi yung bira dito, bira doon. Ewan ko lang, hindi ka naman bibira kung hindi ka uutusan. Ah, base lang yan sa opinion ko, ha.
Pero wala kayong silbi dyan kung hindi pamumulitika.
Okay.
Kasi tinira nila yung Prime Water. Alam nyo, nag-post ako sa Facebook.
Ah. Hmm.
Ang, binanata ko yung Prime Water eh. Kasi at that time, wala kaming tubig. At ang tagal.
Oh, totoo naman yan.
Walang gumagawa doon sa tangke. Meron daw pumutok na tangke. At walang gumagawa. So binanatan ko, teka muna, parang ano naman kayo, parang uh, inefficient naman kayo.
Hmm.
So binanatan ko sa Facebook. Sabi ko, Prime Water, ayusin nyo, trabaho ninyo, et cetera. Hindi ko na maalala ko eh, ano exactly sinabi ko. Alam mo mga komentaryo doon ng mga taong bayan? Buti nga sa inyo, yung iba sabi, may mga nagme-message pa. Eh di ba kakampi nyo yan? Kakampi nyo yung Prime Water? Kakampi nyo Villar? Una, hindi po namin kakampi yun. Sa Banateros po, walang kampi-kampi. Sa Banateros, pag tama, palakpakan, pag mali, banatan.
Yun din tayo ha, lilinawin ko lang po. Nung mga panahon po ng Duterte, ito na mas maganda para malaman ng lahat, ano. Nung panahon po ng kampanya, sila Coach Oli po, ayaw talaga nila si P B B M. Pero kami, no, nila Kuya, hindi, ayoko, ayoko na magbanggit, no. Basta kami, pinagtatanggol namin talaga Duterte. Ngayon yung Duterte, gusto si P B B M, nagtandem sila, UniTeam, edi pinagtanggol na rin natin si P B B M. Yun ang mali. Eh, si V P Sara eh, no? Sana siya na nagpresidente na, no? O, yun na nga. Pinagtatanggol natin ang pinagtatanggol ng mga panahon na yon, eh di nanalo na. Ngayon, nung nanalo na, nung mga unang uh, taon, pinagtatanggol ko pa. Kaso habang tumatagal, parang iba na kasi ang nakikita ko hanggang sa umabot na sa punto yung confidential fund. Doon na nagsimula na natabangan po ako kay P B B M. Bakit kanyo? Ni hindi man lang niya ipagtanggol si V P Sara. Kasama mo yan, nanalo ka. Bukod pa dun yung tatay niyan, pinalibing yung tatay mo. Hindi dahil sa utang na loob pa. Di actually utang na loob talaga. Di ba? Tignan mo na lamang sana yung mga nagawang mabuti sa'yo. Sana tulungan mo si V P Sara na maabswelto dyan dahil wala naman talagang ginagawang masama si V P Sara doon po sa confidential fund. Binulag ninyo ang tao doon sa confidential fund. Hanggang sa ayaw ko nang ipagtanggol si P B B M that time. Kasi nga, Ginaganyan mo si V P Sara, eh, ang nagpanalo sa'yo. Tsaka, ano na, puro Duterte na lang. Andun na. Gumapang na ng gumapang, puro Duterte na lang ang naging usapan, di ba? O, anong nangyari doon? Magpasa hanggang ngayon, Duterte pa rin ang pinag-uusapan. Ngayon, doon naman sa I N C, i-, isisingit ko na, no? Sabi no, ayaw mo naman sa I N C, hindi sa ayaw. Magkakaiba lang kami ng paniniwala. May mga Catholic, may mga I N C, may mga born again, mayroong mga iba't ibang mga religion. Magkakaiba lang ng paniniwala. Nagbibigay ka lang ng opinion. Pero kapag kaparehas kayo ng paniniwala na gusto nyo ang Duterte o gusto nyo ng kapayapaan, pwede mong sang-ayunan yung religion na yun kung gusto yung kapayapaan. Alam mo naman, sabi mo, eh, kalaban ka, I N C ka. Kung dati ayaw ko sa'yo, ayaw ko pa rin sa'yo kahit magsabi ka ng masama. Ganun ba yon? Kasi may nag-comment sa akin, sa bagay isa lang siya. Di ba dati ayaw mo I N C tapos ngayon na, uh, parang bumaliktad na daw ako kasi sa Duterte. Anak ng teteng naman, ang tatandaan, ang tatandaan na natin mga kapatid. Ganun ang nangyayari kila Coach Oli, no? So, porkit Villar, Duterte, et cetera, ma-, ah, tawag yung Prime Water, so hindi ka na magrereklamo. <laughs> Yun lang, naipasok ko lang mga kapatid. Pro-Philippines tayo. Pro, tama ba? Pro- Pro-Philippines, no? Kung ano yung tama na makakabuti sa Pilipinas, yun dapat yung mga kakampihan mong tao. Tama naman eh. Kung nakikita mong may mali na, gaya ng ginagawa ng China, may mali naman talaga sila dahil uh, pinag-iinitan nila yung mga mangingisda, mali yun. Diba? Pero sa pagitan po ng China at saka Amerika, mas maganda sana iresolba ng Pilipinas ng sarili niya lang yung problema sa West Philippine Sea. Hindi yung yayakap ka sa Amerikano tapos sisisihin mo ang Duterte kasi nga pro-China, et cetera. Hindi ho ganon. Yan. Binigay ko lang po yung opinion ko kasi halos parehas dito kay Coach Oli. Pinalalim ko lang.
Pero, let's assume, for discussion purposes, na yung sinabi nyo, kampi namin yan.
Yeah.
Di ba? Eh di kasalanan nyo rin, kakampi nyo yan eh. Kasalanan nyo yung sa Prime Water. All the more na mas may sense tong sinasabi ko. Kasi kakampi namin, pero binabanatan namin.
Hmm.
Anong ibig sabihin?
Pag may mali, banatan. Pagka bungal-bungal, babanatan. Pagka maganda nagawa, syempre, palakpakan.
Hindi ako katulad nitong dalawang mama na ito na banat ng banat ng banat kay Sara, pero hindi kayang banatan
<laughs> Oh. Mm.
ang mga kapalpakan ni Tambaluslos.
Oo.
Pagpalpak, palpak. Pag mali, mali. Alam nyo naman ganyan kami. Sinabi rin namin that time.
Nice one.
Hindi namin susuportahan si Sara. Hindi namin tinira si Sara. Hindi namin binanatan si Sara. Pero sinabi namin mali siya.
na kinampanya niya si Marcos.
Oo, oo, oo.
Na bakit tumakbo siyang vice president para kay B B M.
Mm.
Sinabi namin yun lantaran. So, fair kami. Kahit kakampit, pinupuna namin kung may pagkakamali.
Oo.
Itong dalawang to, walang pinupuna to kahit mali eh.
Yes, yes, yes. <laughs> Ang pinupuna, ang pinupuntirya lang nila at pinupuna nila, puro Duterte. Kahit na nakikita nilang may mga issue sa BICAM, et cetera, kung ano-ano dito sa, may mga ibang, may mga Maharlika Fund nga, lagi natin sinasabi yun, di ba? Nasa na Maharlika Fund, tas baka uutang pa rin. Eh, mga ganon. Bakit puro Duterte itong dalawang ito? Hindi ko alam. Mga sir, ha, wala naman din akong galit sa dalawang ito. Pero wala po ako kasing nakikitang mga nagawa nila. Tanging lumalabas lang sila para po magkomento o kunwari gumagawa ng aksyon, pero pasok pa rin sa Duterte yung pagbanat nila. Wala pa akong nakikitang report na sinasabi nila, pinaganda na namin yung ganitong lugar, binigyan namin yung budget yung ganitong lugar kasi kailangan nila, nagsabatas kami sa ganitong lugar para talagang mas maganda at ganire. Buti pa po si Sir Bong Go, no mga kapatid. Uh, to make a long story short, sa ospital, kaya niyang i-zero zero kahit po umabot ng uh, nine ninety thousand o one hundred thousand, almost kaya niyang i-zero zero yung iyong bill sa ospital. Napatunayan ko na yan. Ganun po katindi, kaya mahal ng tao si Bong Go. At sana, hindi ko naman sinasabi, porket isa lang ang sinabi ko, eh, yung iba hindi na, no? Kumbaga, sana magkaroon din ng mga ibang senator na tatatak sa isipan ng mga tao na kapag ka Bong Go ay malasakit yan. Diba? Ah, halimbawa kayo, nang ano niyo dyan kayo sa yung mga puna ng puna. Baka na, itong dalawang to, ay, matindi yung dalawang yan. Pinahinto yung sugal sa Pilipinas. Yung mga online-online, pinahinto. Ganon. Hindi yung Duterte, si si Duterte, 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 Duterte. Hindi ho ganon, sir. Pero wala akong personal na galit sa inyo. Tigilan nyo na ho kakabanat sa Duterte. Pwera na lang kung talagang itinataya nyo yung pagbanat nyo sa Duterte kasi nga baka may binibigay din sa inyo o kaya sumusweldo kayo. Yun lang, opinion ko lang to. Dahil hindi ko alam kung tama o mali, pero hanggat maaari, mga sir, dito sa Pilipinas, dito sa mundong ito, <laughs> hindi lang pala Pilipinas, hindi po permanente ito. Kung dumating man ang oras na katapusan na ng mundo, hindi nyo alam kung saan kayo pupulutin. Mas masarap maging matinong tao. Ewan ko ba, may mga tao kasi na nasisilaw sa mga pera-pera, di ba? Ganun talaga. Okay, siguro mga kapatid, hanggang dito na lamang. Huwag nyo kakalimutan kahit magpindot lang kayo ng like at subscribe. Maraming maraming salamat sa mga magko-comment dyan. Pupusuan ko pala, pupusuan ko po lahat yan. Sisikapin ko pong madaanan yan ng aking mga kamay. Maraming salamat sa inyong panonood.